Makibalik na tayo dito sa Steam Studio!
Para swertehin!
Gala-gala!
Let's go!
Dabarkads! Eat Bulaga! Makibalik
Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media mga ka-AlDub. Ito yung pinaka-latest na kung saan nga po nang nagaganap ngayon sa Instagram, sa Twitter at sa Facebook. Napakarami pong mga update, napakarami pong ganap mga ka-AlDub. Sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mr. Destiny, kung ano lang naman po ang latest, kung ano lang po ang trending, eh doon lang po tayo. Kaya wag po kayong basta-basta maniniwala sa mga sinasabi at pahayag po ng iba. Ako, kampante lang po ako mga ka-AlDub. Sabi ko nga po sa inyo, sa mga nagsasabi ng fake news, sa mga nagsasabing ganito ganyan, etc. etc. Okay lang po yan. Ang importante lang naman po dito, kung ano po yung mga sinasabi ninyo, napapanood ninyo, napapakinggan. Relax lang, di po ba? Tapos sasabihin nila, nako, ganito ganyan, Mr. Destiny, move on ka na. Tapos na yung boxing, etc. etc. Di po ba? Ito, lagi kong pinapaliwanag to, lagi ko pong sinasabi. Madali lang po magbigay ng update, madali lang po magbigay ng mga kaganapan. Ang problema lang, ebidensya at resibo. Di po ba? Na kapag ako talaga nagbibigay ng ganap, nagbibigay ng mga paliwanag, marami po silang reaksyon. Gaya po nito, latest post ni Alden Richards sa Instagram. Maraming mga komento, maraming nagsasabi, nako, ano lang yan, pakwela lang yan. Ito, siya na po mismo yung nagpost. Di po ba? Ang problema lang po mga ka-AlDub, eh ganito rin yung mga post kay Menggay. Di po ba? Pansin nyo yung mga update. Tapos, pinost to ni Alden, tapos may post naman po na magkasama si Alden at si Miguel Tan Felix na ipinost naman po o nirepost naman po ng Sparkle Artist Center o GMA Kapuso. Di po ba? Halatang halata nga po talaga na literal yung mga sinasabi nila, literal yung mga pinapakita nila, binabasa nila. Kaya nga po ako hindi ako masyado naapektuhan sa mga pahayag. Nako, Mr. Destiny, move on na kayo. Halatang halata po na hanggang ngayon ginagamit po si Maine, ginagamit si Alden. Di po ba? Tapos may mga bali-balita pa nga po na keso ganito, keso ganon. Di po ba? Real, real talk mga ka-AlDub. Ganito po talaga sila kabiter. Ganito po sila ka Kumbaga ka-affected sa mga ina-update natin. Kasi si Alden Richards po talaga mga ka-AlDub, masipag talaga mag-post yan. Pinapakita niya lang, pinararamdam niya. Well, pasensya na po ah. Babanggitin ko na naman po kay Congressman Arjo. Yung post ng Cattleya, hindi siya nag-post ng sarili niya eh. Hindi po ba? Yung iba lang po yung nag-post, yung TV mo, yung TV World po ata yung nag-post noon na nirepost na ng mga Armain. Tapos nakita natin yan sa Facebook ng Armain. Grabe. Ang daming mga pautot nila. Akala nila tatangkilikan naman po ni Menggay. Akala nila susuportahan po ni Menggay. Basag po sila. Ito yung sinasabi ko mga ka-AlDub na hinaing din ng kapwa nila. Na bakit ganun? Bakit wala man lang pagparamdam si Menggay? Hindi katulad nito kay Alden Richards na talagang halatang halata naman po na nagkakataon. Di po ba? Gaya nga po ng post ni Menggay, post ni Alden. Ano to, nagkataon lang? Talaga lang ba na may mga bagay-bagay na ganun? Di po ba? Kaya nga po sabi ko sa inyo, wag po kayong padadala agad-agad. Wag po kayong maniniwala agad-agad kung ano yung mga nababalitaan ninyo, nakikita ninyo. Lagi ko naman po kasi sinasabi at paulit-ulit ko naman pong ina-update. May mga bagay-bagay nga po na mahirap nga po talagang ipaliwanag. Mahirap po talaga magkomento, lalo na nga po kapag ang pinag-uusapan natin ang real life couple. Hindi po ba? Although sinasabi ng iba, hindi, nagkataon lang yan, Mr. Destiny. Halatang halata naman na hindi totoo yung mga sinasabi mo. Halatang halata na ganito ganyan yung mga ano mo. Ang dami nilang dama. Hindi po ba? Kapag AlDub pinag-uusapan, apektado sila numero uno. Bakit? Kasi tayo po yung namamayagpag eh. Tayo po yung bida, tayo po yung pinag-uusapan. Bagamat may issue, okay lang yan. Sabi ko nga po sa inyo, ako naman po, hindi naman po ako nagpapa-apekto. Hindi naman po tayo basta-basta nagpapatalo. Kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, yun lang naman po yung binabato natin. Sa mga nagsasabi ng ganito ganyan, hindi, Mr. Destiny, fake news ka lang. Lahat ng sinasabi mo, hindi totoo. Hindi naman po ako namimilit eh. Hindi po ba? Kasi kung ano po yung nakikita nyo kay Maine, kung ano yung nakikita nyo kay Alden, same din naman po eh. Yung mga update ni Menggay, yung mga damit ni Menggay na napupuna. Paano hindi mapupuna eh? Ito real talk to ah. Ito pa rin yung nakikita na magkasama si Maine sa APT Studio. Kaya yung iba naiinis. Kaya yung iba apektadong apektado. Totoo naman po eh. Wala naman po kasi silang ibabato na hindi talaga maganda. Wala naman po silang sasabihin na aayon sa kanila. Kasi pag sinabi nating AlDub, 101% matik na yan eh. Hindi po ba? Tapos ngayon, yung Coldplay Manila, number 1 trending. Doon pala mapapaisip na kayo eh, no? Ayan ang sinasabi ko mga ka-AlDub, yung mga ganyan. Siguradong sigurado, manonood nga po si Alden Richards at si Maine Mendoza. Kaya lang, syempre, hindi sila magkasama. Hindi po ba? Hindi naman po pwedeng ipopost yan na nanonood si Menggay, nanonood si Alden. Hindi po ba? Yan yung mga first date nila Maine Faulkerson at Alden Richards na pinagpiestahan po sa social media dahil nga po binuhat ni Alden Richards si Maine Faulkerson at talaga naman pong tuwang-tuwa ang AlDub Nation. Nire-remind ko lang po, hindi po ba? Hindi lang yung mga netizen ang nakakakita na kinilig, pati po ang buong AlDub Nation. Kaya nga po, kapag may kwentuhang nagaganap na ganyan eh, matik na yan, di po ba? Alden at Maine lang po talaga. Sila lang po talaga yung malakas. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.